Again, uh, meron tayong latest Supreme Court decision sa nuisance candidate. At sabi ng uh, desisyon, kahit na mababa ang boto mo in the past election, it does not automatically make you a nuisance candidate. Especially dun sa mga national uh, candidates natin, yung mga tumatakbong senador, uh, vice president, president, at uh, ang boto lang nila eh five thousand or ten thousand all over the Philippines. Eh, ang <laughs> sabi dito ng Supreme Court, eh, hindi naman necessarily na nuisance candidate porke mababa ang iyong boto doon sa uh, eleksyon. Uh, in particular, yung, yung mga party list. No? Uh, ito yung kaso ng uh, Workers and Peasants Party or W F P na nag-file ng candidacy for uh, party list elections noong uh, twenty twenty-two election at ang kanyang boto ay five thousand three hundred eighty-seven votes lang or two point zero one percent of the total votes uh, for the Lanao del Sur uh, representative. At uh, sabi ng uh, nung tumakbo uli siya, pinapadisqualify na siya. Sabi, eh, hindi naman totoong kandidato yan dahil ito lang ang boto niya nung nakaraang eleksyon. Eh, sabi ng uh, Korte Suprema, kahit mababa yung kanyang boto nung past elections, it is not automatic. Kailangan i-prove muna nung nagsasabing nuisance candidate ka na wala kang capacity financially or otherwise to run a campaign for an election. At uh, ikaw ay nanggugulo lamang sa halalan. Otherwise, uh, uh, that is the only time na pwede ka nilang i-disqualify as a nuisance candidate.